So, what's up mga keepers? Good morning. Yan. Ito na ating backyard, oh. Baha na naman. Sobrang lakas ng ulan ngayon na uh, date September one. Yan, oh. Pangit ng bungad sa atin ngayon ng September. Baha na naman yung backyard natin, oh. Grabe. Yan. Baha na naman. Sobrang lakas ng ulan. Kagabi pa nag-umpisa yung ulan, hanggang ngayon meron pa. Kaya nag-suspended ngayon eh. Kaya walang pasok ngayon. Sobrang lakas ng ulan dito. Kaya yung mga outdoor setup nyo dyan, check nyo na, baka puno na. Yan. Baha na, oh. Grabe. Yung mga tarapal pa natin yan kanina, oh. Puno yan dyan ng daga dito, oh. Dyan, dito kanina nakatumpok, walong daga andito. Doon ata yun sa kabila, sa palayan. Sobrang dami, oh. Kaya may mga madudumi na dito. Yan. Yung mga isda natin dito. Safe naman yung mga isda natin. Yan. Kaya di tayo ngayon magpapakain kasi medyo malamig ang panahon. Kaya wala munang pakain. Yan, mga P M, mga mail natin na G B T. Ito yung bagong dating natin na P K B M yan, oh. Yan. Sobrang baka. Yung mga ito dyan, ka-keepers natin. Keep safe kayo mga bossing. Mga fish keeper natin dyan. Musta yung setup nyo? Baha na ba? Inanod na ba? Sa atin, wala pa, oh. Konti pa lang yung tubig. Ito yung mga ginugroom natin. Mga nakasala ngayon. Yan, oh. Yan. Baha na naman. Grabe. Baha na naman, oh. Ay. Muni-muni muna tayo dito sa backyard natin. Ayan, doon tayo sa kabila. Yun, oh. Hmm. Ano, baha talaga. Kagabi pa tong ulan na to, kaya yan. Ba. Mga isda natin, oh. Naiinis lang ako kasi yung mga daga dito, oh. Doon nakatira yung daga. Mga poop nila baka pumasok sa backyard natin. Yan yung problema. Uh, uh, isdaan natin. Good naman mga bossing. Kaya, yan. Keep safe na lang sa mga tropa natin ng fish keeper. Yung mga binaba yung backyard. Yan. Hmm. Nagbabalik tayo dun.
Yun, oh. Mga G B T natin na available. Meron pa tayo dito. Yan, dyan. Kaya ito lang yung ating update ngayong September one. Kaya isang bagsak muna, kamal man. Then kung makaabot kayo sa video to, baka naman pa-like and share naman sa ating video. Thank you guys.